Hello, mga kamanay kag mga kamanoy, kamusta na po kayo? To this video, na-experience ko talaga ang ganitong buhay sa tanang buhay ko. Iba talaga ang feelings, no, na andito ka na sa itaas. Ayan, so isi-share ko sa inyo kung ano nangyari sa akin. At eto nga ay EVA Air ang tinatawag nila na ano, airplane. At alam nyo ba, napakasarap, napakaganda, napakalinis, at napakalaki. Ang daming ano, merienda, tsaka may ano din sila, may breakfast, lunch, tsaka dinner. Ganito talaga pag malayo ang biyahe. Siyempre, maraming pagkain. Habang wala pa nag, ano, lilipad, syempre, pag hindi pa lumipad, tayo magpi-picture, ayan, magbi-video, ganun. At eto na nga, oh. Ayan, makikita mo talaga ang paligid. So, ito yung napili namin kasi maganda daw itong EVA Air na ito. Kapag nasa itaas ka, yung feeling mo na hindi mo talaga ma-explain, no? Yung uuwi ka sa pamilya mo. Sino ba namang relate yan? Yung mga OFW na uuwi sa Pilipinas, gabing-gabi na o kaya umaga. At least naranasan nating umuwi sa Pilipinas. At ito ang pinakamasayang buhay natin na lumilipad patungo sa ating mahal sa buhay. So, hindi talaga maikwento, hindi talaga ma-express kung gaano tayo kasaya, gaano man ka-excited. So, ito is ano namin ngayon is lunch. Talagang kumpleto. Meron silang kape, dessert, prutas, at kung ano-ano pa. Ayan. So, pag nasa itaas ka na, ganun yung makita mo yung mga ulap. Napakaganda pala ng ulap. Totoo pala yan yung mga kikita mo sa drawing. Ay, totoo pala. Noon, pangarap ko lang, pero ngayon, talagang napaka, hindi mo talaga ma-explain yung ganda. Sa malayo, sa malapit, talagang maganda talaga ang ulap. Tinatawag nila nga clouds. At eto na nga, oh, ayan siya. Yun pala ang makikita natin, pero pag lumipad yung airplane, nasa ilalim mo sila. So, mas mataas ka sa ulap. At sa itaas mo pa rin, meron pa rin. Parang sa gitna ka. Ayan. So, have a great day.